Morning guys, another day, another vlog. Pupunta tayo ngayon sa birthday ni Kakantita. Happy happy birthday pala sa ay Ah, Berlin Cortes. See you. Kasama pa natin si ano, Boy Tikas. Ah, hi, Boy Tikas. guys, mga kangirit. Kapag birthday mo, wag kang magibita Ah. Kasi buong, buong barangkay pumunta Bye-bye <laughs> Okay <laughs> Igit Igit Mga hangirit gusto nyo Pay lang kayo sa akin Pati sa presyo team lang nanan eh nah, berapa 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 berapa, <laughs> berapa? relax lah nanan nanan lo guys saya jawab hey chef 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 Oh, para mukanya yang siapa halo teman chef sini wah

rayo sero? kahanda? hmm, meron lang. ah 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 ah, ano yaya? ay, nakpan pagit. Dito sa time nato kailangan na natin isipin kung ano dapat unahin na tirahin na ulam mamaya na makakarami tayo at heto na titirada na tayo.